Yun, good morning, good morning, good morning mga paps. Kumusta kayo? Kumusta ang araw nyo? Kumusta ang gabi nyo? Kumusta ang Chinese New Year nyo? Ah, ako eto, kalalabas lang mga paps. Time check, four fifty-seven na ng umaga. At uh, pabiyahe tayo sa Joyride. Araw ng Thursday, January uh, thirty, twenty twenty-five. So, nandito tayo ngayon sa unang tambayan natin dito sa Revi Mariano, Taguig. Dito tayo unang uh, magbubukas ng apps at dito tayo mag-aabang ng unang uh, pasahero natin ngayong araw. So, yun mga paps, abang tayo ng first booking natin. Wala pang napasok. Uh, update ko na lang kayo mamaya mga paps. Alright. So, yun mga paps, first booking natin. Ang papunta siya ng Dasmariñas, Cavite. Ano siya mga paps? Uh, thirty-five kilometers. thirty-five point eight kilometers. Ang babayaran niya is five hundred twenty-one. So, nandito na tayo sa Grace, Grace Tower. Waiting na tayo sa pasahero natin.
Yo! Na-drop na natin yung unang booking natin dito sa Dasmariñas, Cavite, mga paps. Time check, six thirty-eight ng umaga. Umalis tayo doon mga five thirty. Ah, mag-, magpa five thirty na tayo umalis doon. Ah, almost ano siya? Ah, almost forty kilometers yung tinakbo natin. Ay, hindi pala, thirty-eight point five kilometers pala yung tinakbo natin papunta rito. Galing siya ng uh, Grace Mall, Taguig. So, uh, payment na, uh, yung payment niya, ano, GCash. So, sana may pumasok na booking sa atin dito pa, ano, pabalik. So, complete na natin to mga paps. Bali, five hundred twenty-one yung ano, yung pamasahe niya. So, bali, ano na siya, ah, commission from driver, one hundred four point two yung kay Joyride. So, four hundred sixteen eighty na lang yung sa atin. So, ayun, maghanap muna tayo ng ga, ano, gasolinahan kasi kanina full bar itong ano natin gas. Ngayon two bars na lang. So, hanap tayo doon ng gasolinahan. Sana may mahanap tayo. Ayun sa likod ko mga paps, oh, mga puno. Ano tayo, parang uh, subdivision dito sa Dasmariñas, Cavite. So, complete na muna natin ito mga paps para mapasukan na tayo ulit ng ano. Sana may pumasok rito pabalik ng Manila. Maaga pa naman, six thirty-seven na ng umaga. Alright. Walang booking mga paps doon sa malapit sa pinapagtakbuhan natin. Lalamove. <laughs>
Bawi, nabawi na.
Walang pasok. Kaya gumapang tayo pababa. Nandito tayo sa saan ba itong lugar na to? Save More. Ito yung mga dalawang tropa tayo ron, no? Kabila. Walang pumapasok.
Ginapang na natin, mga five kilometers away na ang ano, nagapang natin. Time check, six fifty-nine, magsi seven na. Sana may pumasok para hindi sayang yung oras natin dito sa ano, sa gasolina, sa kagagapang. Yan, abang-abang na lang tayo mga paps sa mga ano, sa second booking natin. Wala pa rin, sana may pumasok na. Alright. Okay na sir.
Papasok lang sa'yo, boss.
Opo. Kanina pa ako naghihintay sir eh. Pa Manila kasi ako eh. Second.
Kaya, two.
two five two. Okay. Apo. Thank you po. Thank you sir. So, ayan na na. Na-drop na natin yung pangalawang booking. Uh, galing siya ng yung galing Imus na na pick up. Hindi na tayo napasukan ng ano, booking sa Dasmariñas, kaya gumapang tayo sa puntang Imus. At doon tayo napasukan ng booking papunta rito sa Alabang. Ang fare niya is two hundred fifty-two pesos with uh, eighteen kilometers. So time check tayo, it's eight o'clock na ng umaga. So naka, na, nakadalawang long rides na tayo mga paps. Uh, complete natin to para mapasukan agad tayo ng pangatlong booking. Kasi Medyo maaga-aga pa. At uh, mamaya pag uh, lagpas ng mga nine or ano, wala na, wala na tayong ano makukuha dito. Hindi ko lang alam kung meron pa. So, ayun, sana mapasukan tayo dito ng pangatlo booking papuntang Taguig naman or basta papunta ron Manila. Alright? Hmm. Yung Jollibee rito, sir. Ha? zero nine two six. Tama ba? Thank you. Tama. So, ayun, pangatlong booking natin. Drop na natin dito sa Sucat. Kaya lang yung pin niya nandun sa kabila. Yung sa drop off niya. Dito pala siya ma, ano, ano uh, layo ng pin niya. Ah, two hundred. Laki ng binigay ni sir. Ito ng ano, two hundred. Eh, seventy-nine lang yung ano, yung pamasahe niya. Ginawa niyang two hundred. Laki. Salamat, sir. Eh, laki ng tip niya. So, time check tayo mga paps. eight twenty-nine na ng umaga. Naka tatlong booking na tayo. Ah, ang laki ng binigay ni sir, ha. So, ayun, complete na natin para mapasukan tayo ng pang-apat na booking. Alright. twenty-one kilometers. Yung malapit na to sa mga port-port, ma'am, no?
Po?
Sa mga port, Tondo to, no? Malapit sa Tondo. Unahan.
Hindi po.
Saan po to?
Tingin nga po.
Ay po 'no, tama?
Apo.
Sa may Malacañang po 'yan.
Handa na. Ha?
Sa may Malacañang po 'yan.
Ah, Malacanang. Fourth booking. Let's go. Let's go. Long ride.
Sa kanan kuya, sa unahan po dun po lang
Kita ba?
Ah, dun lang sa unahan po.
Malacanang Palace.
Pwede GCash po.
Sige po. three oh one.
Ito po.
Yes pa. Salamat, ma'am.
Okey na po, send ko na po.
Okay, thank you, ma'am.
Thank you po, ingat po.
Thank you. Thank you. Na tayo, so bali, time check tayo, nine thirty-five na ng umaga. Ah, uh, ito yung pang-apat na drop off natin na galing siya ng Sucat. Ah, uh, three hundred one yung fare niya. So, nandito tayo sa ano sa Malacanang Palace. Ito, pahinga muna tayo kasi mula pa kaninang umaga tayo nag uh, long ride. So, mula alas singko ng umaga hanggang tong oras, nakaapat na booking pa lang tayo. Pero, kakaiba to mga paps, puro long rides to. Yung una, teka lang, complete ko muna to. Ay, complete na. So, bali, Kaninang five oh one pumasok, singko ng umaga. Ah, papunta siya ng Dasmariñas, Cavite. five hundred twenty-one yung fare niya. So thirty-five point eight kilometers yun. Tapos sumunod, pumasok siya ng seven twenty-two A M yung pangalawang booking. Ano siya, ah, papunta naman siya ng Alabang. Ah, two hundred fifty-two pesos, seventeen point nine kilometers yun. So, pangatlo, pumasok siya ng eight oh seven ng umaga. Ang fare niya ay seventy-nine pesos lang, ginawa niyang two hundred. So, yun. And then yung, ito yung pang-apat. Pumasok siya ng eight thirty-two ng umaga. Ah, mula Sucat papunta dito sa Malacañang Palace. Ah, three hundred one, ah, twenty-one point one kilometers. So, yun ang booking natin. Apat na booking pa lang tayo. So, kung bibilangin natin kung magkano lahat yung, ah, kinita natin sa loob lamang ng apat na booking, ilang oras lang yan. Mula alas singko. So, una, pang, yung pang-apat, yung una is five hundred twenty-one, pangatlo, pangalawa is two five two, pang, ah, pangatlo is two hundred, and then yung pang-apat is three hundred one. So, one thousand seventy-four pesos yun, yung lahat na, na, na natin. Oh, hindi pa dito na, na ano mga paps ha. Ah, hindi pa tayo nakapagpagas dito ha, kasi, ah, may gas pa tayo kanina. Napagas tayo ng bali one fifty. one fifty. Yung gas kasi na ginamit ko kanina umaga, eh, gas pa yun kahapon na natira. So one fifty, hindi pa na <clears throat> hindi pa nababasa ng gusto yung one fifty na gas natin. So yan, one thousand, one thousand, one thousand two hundred seventy-four yung kinita na natin ngayong araw. Yung ngayong umaga, yung apat na booking pa lang yun. So, iano nga natin dito yung ano, ililist na nga natin yung ano, one hundred one, two hundred forty, eighty, ninety, eighty, tapos yung pangalawa, sixty-three, twenty, Plus two one fifty plus four hundred sixteen eighty. Okay. four hundred sixteen eighty plus plus twenty. Okay. So, less na yung twenty percent na commission ni Joyride. Kumita na tayo ng one thousand forty-two pesos sa apat na booking lang yun, mga paps. Kaya, pahinga muna tayo. Uh, pagpahingahin muna natin yung motor natin. Baka mahirap na pagka, ano, uh, sunod-sunod kasi na booking na long rides. So, kailangan din ng pahinga. Okay tayo, pahinga muna tayo. Ah, kukuha pa tayo ng booking. Pahinga lang muna tayo mga paps. Maaga pa naman. Wala, wala pang alas diyes. So, ayun. Yan lang muna mga paps. Update na lang ako mamaya pag nakakuha na ulit tayo ng booking. Alright? Wala nang booking mga paps. ten twenty-nine na ng umaga. Nandito tayo sa P U P. Gumapang na tayo rito. Alis tayo doon kanina sa Malacañang Palace. Mga magte-ten. Gapang-gapang. Hanggang sa nakarating tayo rito sa P U P. Wala pa rin pumapasok. Bali, abang-abang lang tayo mga paps. Alright. Time check, ten fifty-two. Nandito tayo sa Shaw Boulevard. Galing tayo ng P U P Santa Mesa. Wala pa rin pumasok. Buti na lang, nakabawi tayo ron.
Ito lang, naka-naunahan natin kaninang umaga ang mga booking. Mga long rides na booking. Kung wala, nga nga tayo pag ganitong oras, wala nang papapasok na booking. Malayo ko na mula Malacañang Palace. Punta na ako ng Santa Mesa, Pio. Wala pa rin. Gapang ulit tayo rito sa Shaw Boulevard. Wala pa rin pumapasok. Gagawin natin, gagapang tayo ulit dun. Mga booking na papuntang Taguig. Baka may pumapasok. So, abang lang tayo mga paps. Alright. Wala pa rin mga paps. Grabe, si Joyride. eleven twenty-six na. Dalawang oras na tayong paikot-ikot. Nandito na tayo sa Guadalupe. Biruin mo mula Malacañang Palace. Ang layo na ng ginapang natin mga paps. Ilang oras na, dalawang oras na. Alas dose na. Last booking natin, drop off nine thirty. Pahinga lang tayo ng mga ilang minuto. Ano nangyari? Ano mga paps, abang-abang na lang tayo. Diba mga paps, wala nang pumasok. Time check, eleven fifty-nine. Tatanghali na. Ah, umuwi na na ako mga paps. Bali, nakaapat na booking lang tayo ngayong araw. Mula alas singko hanggang alas nuwebe yata yan, o alas nuwebe trenta. So, ayun lang mga paps. Salamat! Bawi na lang tayo bukas.